So dito yung treated natin ng atrazine at dito sa banda dito yung untreated. So ayan. So ito treated natin ng atrazine to, mapapansin nyo napakalinis. So ayan, walang mga damo. So ito. Okay. At dito naman sa banda dito mga agri, so ito ay untreated ng atrazine. So ayan. Ito. Halos na magkapantay na yung damo at yung mais.
Alright, good morning. Magandang magandang umaga po mga ka-agri. Muli, ako nga pala si Raymark Zambrano at welcome po sa ating YouTube channel. Okay, ngayong araw mga ka-agri ay mag-update po tayo. So, para po sa mga nakapanood sa aking last na vlog na kung saan ay gumamit po tayo ng atrazine sa atin pong maisan at nagkaroon po tayo doon ng trial na kung saan meron pa tayong treated ng atrazine at yung hindi po natin na-sprayhan ng atrazine. So ngayon ay mag-update po tayo dahil ngayon ay 8 days na pagkatapos tayo nag-spray. So tignan natin kung talaga ba na mabisa or epektibo yung paggamit natin ng atrazine versus sa hindi natin na na-sprayhan. Okay, pero bago ang lahat, sana po sa mga patuloy pong nanonood sa ating YouTube channel at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ay sana mag-subscribe po kayo at i-like na rin ang ating pong mga videos at para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na videos. So ito mga ka-agri, so dito ang gagawin natin, so yung mapapansin nyo, merong box dyan, yan yung treated natin ng atrazine. Sa banda doon ay hindi na natin na papa-sprayan ng atrazine. So ang ginawa natin, 0 days or katatanim pa lang ay pwede na tayong magpa-spray ng atrazine. Okay, ang atrazine pala ay isang selective pre-emergent herbicide para sa iba't ibang uri ng damo tulad ng broad leaves, weeds at annual grasses in corn, sorghum at sugarcane. So ayan.
So dito yung treated natin ng atrazine at dito sa banda dito yung untreated.
So ayan. So ito, treated natin ng atrazine to, mapapansin nyo, napakalinis. So ayan, walang mga damo. So ito. Okay. At dito naman sa banda dito, mga agri. So ito ay untreated ng atrazine. So ayan. Ito. Halos na magkapantay na yung damo at yung mais. So ganito kapag hindi natin na-sprayhan ng atrazine. So ayan. Now, dito yung treated natin ng atrazine. Ayan.
So ito, 8 days na after spraying. So ganito na karami yung mga tumubong damo. Ayan. So yun o, mga ka-agri, makikita nyo, napakarami ng tumubong mga damo. Kasi ito ay hindi natin na-sprayhan ng atrazine. Ito, untreated to. Samantalang dito, sa banda rito, ito na yung in-sprayhan natin ng atrazine. So makikita nyo, yan. So wala nang tumubong mga <clears throat> damo.
Okay, so ito mga ka-agri yung treated natin ng atrazine. At dito naman yung hindi natin na-spray ng atrazine. So ito. So makikita natin yung malaking pagkakaiba, ano? Yan, napakalinis. Yan, oh. So ibig sabihin, <clears throat> magiging malaki na yung magiging mais natin, pero yung damo ay hindi pa nakatubo. So yan. Pero dito sa untreated, yan. So ito ay 8 days na after planting. So yan, kailangan mo na magpa-spray ng glyphosate kasi nga, yan, marami ng mga nakatubong mga damo. Okay. Untreated.
Right, yun lamang po mga ka-agri. Sana ay marami po kayong natutunan at kung nagustuhan niyo po yung ating videos ngayong araw ay huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe at i-hit na rin ang notifications bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na videos. Okay, yun lamang po at salamat.